Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, ka-person. Sa video na ito, bibigyan kita ng ilang tips kung paano gumaling sa pakikipag-usap sa ibang tao. Itong video na ito ay para dun sa mga taong gusto nilang matutuhan kung paano makipag-usap sa iba dahil may mga taong umiiwas sa kanila. Dahil siguro sa way ng pakikipag-usap nila sa ibang tao. Pwede din ito sa mga taong hindi naman iniiwasan pero gusto nilang mag-improve yung pakikisama nila sa iba. Okay, simulan na natin, huwag na natin patagalin pa. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin para gumaling sa pakikipag-usap, practice small talks. Dapat madalas kang nakikipag-usap sa iba. Kung ikaw yung klase ng tao na hindi interesado sa small talks, naintindihan naman kita. Pero kung gusto mo talagang gumaling yung pakikisama mo, gusto mo talagang gumaling sa pakikipag-usap, kailangan kasi nakakapag-practice ka ng small talks kasama yung ibang tao. Lagi kang makipag-usap sa friends mo, lagi kang makipag-usap sa family mo, maski dun sa mga taong kakakilala mo pa lang, huwag mong pigilan yung sarili mo na makipag-usap sa kanila. Kahit yung pinag-uusapan nyo ay mga walang kakwenta-kwentang bagay, okay lang yon. Basta wag lang kayong manira ng ibang tao. Wag lang kayong mag-imbento ng kwento laban sa ibang tao. Di naman masama makipagdaldalan eh. Dahil kapag nakikipag-usap ka sa ibang tao, madalas, nag-i-improve yung pakikisama mo niyan. Kasi nalalaman mo dito kung paano pangitiin yung ibang tao, nalalaman mo kung paano sila patawanin, nalalaman mo din dito yung mga bagay na hindi mo gusto kapag nakikipag-usap ka sa iba. Next tip para gumaling sa pakikipag-usap sa iba, iwasan mong mambara ng isang tao.
Ay, hanggang dito lang po yung usapan, no? Di ka kasal. Ha? Sinong kausap mo? Ba't mo sinasabi yan? Wala naman nagtatanong. Ha? Hotdog.
Kahit close na close mo na yung isang tao, huwag mo siyang babarahin. Nakikipag-usap siya ng maayos sa'yo eh, nakikisama siya. Bakit mo siya gaganyanin? Kung hindi talaga maganda makipag-usap yung isang tao or nakakabastos na siya, pwede mo siyang ganyanin. Pero kung yung isang tao, maayos naman siyang makipag-usap, nagtatanong siya ng maayos, or nakikipagbiruan naman siya ng tama lang, bakit kailangan mo siyang ganyanin? Iwasan mong mangbara, kahit pa close na kayo. Lalo na kapag hindi mo pa lubusang kilala yung isang tao, wag na wag mong gagawin yan. Kapag mahilig ka kasing mangganyan sa ibang tao, lumalabas na lumalagpas ka na sa limitasyon ng pakikisama. Next tip para gumaling sa pakikipag-usap, Kung alam mong corny yung joke mo, huwag mo nang sabihin. Alam mo kasi yung jokes, may tamang timing yan, may tamang oras. Maaaring nakakatawa talaga yung sasabihin mo. Maaaring nakakatawa talaga yung jokes mo. Pero sa oras na yon, maaaring hindi siya nakakatawa. Kaya kapag dineliver mo pa rin, magiging corny ang labas niyan. Kung gusto mong magpatawa, okay lang, walang masama doon. Pero kung alam mong magiging corny yung joke mo, yung pagpapatawa mo, mas mabuti pang itiko mo na lang yung bibig mo para naman hindi ka magmukhang jejemon sa paningin ng iba. O para na rin hindi magmukhang cringe yung paligid. Next tip para gumaling sa pakikipag-usap sa ibang tao, huwag mong gagayahin yung mga way ng pakikipag-usap ng iba kung hindi mo ito nagustuhan. Good news, malalaman mo yung mga bagay na hindi mo gusto kapag madalas kang makipag-usap sa iba. At kung ano man yung mga bagay na yon, syempre, huwag mong gagayahin. Kung hindi mo gusto na binibiro ka ng ibang tao tungkol sa itsura mo, eh di huwag mong gawin yan sa ibang tao. Kung ayaw mo na tinatanong ka ng ibang tao tungkol sa personal mong buhay, eh di huwag mo yang gagawin sa iba. Obvious naman, di ba? Hindi mo na nga nagustuhan sa iba eh. Tapos gagayahin mo rin. May ibang tao kasi na kung ano yung nai-experience nila galing sa ibang tao na hindi nila nagugustuhan, ginagawa rin nila sa iba. Maling-mali. Simple lang ang buhay. Kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa iba. Next tip para gumaling sa pakikipag-usap sa ibang tao. Kapag may sinabi ka sa isang tao at hindi niya ito pinansin, huwag mo nang ulitin. Huwag mo nang gawin ulit. Alam mo kasi kapag meron kang binanggit sa isang tao, tapos hindi niya ito pinansin, hindi man lang siya tumawa, tiningnan ka lang, ibig sabihin, hindi niya nagustuhan yon. Kahit nga ngumiti lang siya eh, basta hindi siya nagsalita, maaaring hindi niya nagustuhan yon. Dapat sa mga ganyang bagay matuto kang makiramdam. At kung ikaw din ang makaranas, kung hindi mo nagustuhan yung sinabi sa'yo ng isang tao, mas mabuti nang huwag mo na itong pansinin. Umiwas ka na lang. O kaya sabihin mo na hindi mo talaga nagustuhan. Yes, mahirap nga naman talagang sabihin, mahirap nga naman talagang magpaka-honest sa ibang tao na hindi mo nagugustuhan yung way ng pakikipag-usap nila. Siguro dahil ayaw mo rin silang masaktan, ayaw mo rin silang ma-offend. Pero para magkaroon ng maayos na pakikitungo, para magkaroon ng maayos na pakikipag-usap sa iba, kailangan mong magpaka-honest sa kanila. Sa ganyang paraan, natuturuan mo rin kasi yung ibang tao na maging honest sa atin, sa mga bagay na nasasabi natin na hindi na talaga maganda. Para naman nalalaman din natin na lumalagpas na tayo minsan sa limitasyon ng pakikipag-usap o pakikisama. Minsan kasi hindi talaga maiiwasan yan eh. Lalong-lalo na kapag komportable na tayo sa isang tao.
Pero tandaan mo, kahit gaano pa kayo kakomportable sa isa't isa, may masasabi at masasabi ka pa rin hindi maganda sa kanya nang hindi mo sinasadya. Ngayon, kung meron ka mang nasabi na hindi maganda, maaaring hindi niya napansinin yon. Maaaring ngitian ka na lang niya. At kung ganun man ang ginawa niya sa'yo, kung ano man yung sinabi mo, huwag mo nang ulitin pa. At yun yung mga tip na maibibigay ko sa'yo para gumaling ka sa pakikipag-usap sa iba. Yung mga nalaman mo dito sa video na ito, hindi lang yun, marami pa sila. At malalaman mo pa yung iba base sa experience mo sa pakikipag-usap sa ibang tao. Ngayon, gusto mo bang ma-shout out sa next video natin? Eh di mag-comment ka lang ng kahit ano na gusto mong sabihin. Basta't wag na wag mo lang kakalimutan yung hashtag kapersonhere. At sa next video, asahan mo na maisa-shoutout kita. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon, ka-person? Like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe, dahil malamang bago ka lang sa channel na ito, ngayon ka lang napadpad, ano pang hinihintay mo? Subscribe mo na yan. At hit the notification bell para kapag nag-upload pa ako ng iba pang video about personality development, ikaw ang unang makakapanood. Posible yun. Bago magtapos ang video na ito, gusto mo bang malaman kung paano hindi kabahan kapag makikipag-usap sa harap ng maraming tao? Panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Malamang nandito yan. Kapag kinlik mo, mapapanood mo na.